Ang tanong eh, ilang extension na ba? Then ngayon gusto niya uli, extension na naman? Ang tanong, sasali ka ba?
If I may, Mister Chair.
Napaka-unfair naman po sa kami na sumunod sa gobyerno. Sumunod kami sa inyong lahat sa mga sinasabi niyo po eh. Tapos may isang tao lang na ayaw para mapahinto ang lahat ng kagandahan ng modernization. Bakit? At saka ang tanong, operator po ba siya?
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Hindi po totoo na ayaw namin mag-modernize, ano po. Hindi po hindi po totoo na ayaw namin ng ah, ano ng ah, katunayan, meron nga po kaming modernized na na sasakyan na dala-dala ngayon. Ang ayaw lang po namin yung consolidation, Mister Chair.
Thank you, Mister Balbuena. Sino nagsabi na sinungaling siya? Sige. Si- Sino po? Go, go ahead, Busina. Miss uh, Marlene D C Ramos.
Yes po. Isa lang naman po ang tanong, sir, ma, ilang extension na po ang consolidation? Ang tanong, magko-consolidate ba siya? Hindi naman pinag-uusapan dito yung magmo-modern siya or what. Ang tanong, bakit ayaw niya mag-consolidate? Eh, napakaganda ng isang, isang bagay na nagsama-sama at nagtitip at nagkakaisa.
Yun nga.
Hindi katulad ng isa-isang operator. Alam niyo po ba, ma- ah, mga sir, kami, operator kami, isa-isa. Since ano, talagang single operator, nung nagsama-sama kami, iba po ang dating, iba po yung samahan, iba po yung tulungan. Hindi niya ba nakikita yung kung gaano kaganda ang consolidation? Ang tanong eh, ilang extension na ba? Then ngayon gusto niya uli, extension na naman? Ang tanong, sasali ka ba? Yun lang po.
If I may, Mister Chair.
Napaka-unfair naman po sa kami na sumunod sa gobyerno. Sumunod kami sa inyong lahat sa mga sinasabi niyo po eh. Tapos may isang tao lang na ayaw para mapahinto ang lahat ng kagandahan ng modernization. Bakit? Eh kung ayaw niya, di ayaw niya.
If I may, Mister Chair.
Ba't natin pipilitin ang isang taong ayaw naman? Eh ilang extension na po, mga sir. Kawawa naman po kami sumunod sa gobyerno.
Okay.
Eh, at saka ang tanong, operator po ba siya? Salamat po.
<coughs> Bago kay Mister Balbuena, Mister Melencio Boy Vargas, National President ng Al- Altodap.
Ah, Mister Chair, magandang ah, umaga po. Actually, yung po yung sinasabi ng mga kasama namin, eighty percent po kami, halos lahat po kami rito sumunod sa modernization at nag-consolidation na. Ngayon po, yung sinasabi ng ating kasama ay kung ititigil po natin ito at bibigyan pa na natin ng extension, si Presidente na po ang nagsabi na wala ng extension. Eh, ang tanong ko lang po, paano naman po kaming sumunod? Yun nga po sinasabi ng kasama namin. Halos lahat po kami rito, pag tinanong nyo po yan, kasi nag-consolidation na po kami.
Madidismaya naman po kami o madidisorganize kung sakaling i-extension pa po ito. Yun po lang.
Opo. Baka naman kasi, uh, Mister Vargas, yung consolidation, pabor lang sa mga operator at hindi pabor sa mga driver, sa mga maliit na tsuper. K- kayo ho mga operator kayo, ano?
Alam nyo po, opo, ah, alam nyo po,
Okay. Hindi kayo mga drivers.
operator po at nagmaneho rin po kami. Matagal po ako nagmaneho, twenty-five years po ako na masada. No? Ah, kasi po, dito po sa consolidation, yun po yung gusto ng gobyerno natin. Ngayon po, ang sinasabi nga namin, sabi nga ng kasama ko, bakit ayaw nilang sumunod? Yun lang po yung tanong namin. Kung kami po sumunod na eighty percent, sila po hindi sumunod. E paano naman po kami na sumunod? Yun lang po ang tanong ko, Mister Chairman.
Okay.
If I may, Mister Chair. Ah, opo.
Mister Balbuena, s- o, o, si ano na, Mister uh, Floranda, K- kayo naman po, ng Piston. Pakisagot lang po, bakit daw ayaw nyo, su- i- i- kayo hindi, mga hindi sumunod, ano po?
Opo, at uh, magandang magandang umaga po, Mister Chair, at uh, siyempre sa ating mga kasama sa hanap buhay.
Opo.
Ang uh, actually sa ngayon, ang nagbabangga yung nag-consolidate at hindi nag-consolidate. Uh, sa bahagi po ng association, part po yan ng consolidation eh. Dahil yung mga operator ay nagsama-sama sa isang asosasyon at uh, mahusay na tumakbo yung ating mga association sa mahabang panahon. Ang sinasabi nga po natin, kung ang layunin talaga ng gobyerno ay para ayusin yung muda ng ating public transport, bakit ang hindi inuna ng gobyerno ay magtayo tayo ng sarili nating industriya? At tayo mismo yung lumikha ng ating makina dito sa ating bansa. Sapagkat uh, kung titingnan po natin, Mister Chair, sa mahabang kasaysayan ng ating public transport, almost eighty years tayong tuloy-tuloy na nagre-rehabilitation. Ang, ang, ang linalabanan namin sa bahagi namin, ang linalabanan namin dito sa ilalim ng consolidation, bakit kailangan namin magbuo ng corporation? Bakit kailangan namin magbuo ng kooperatiba? Na kung saan, kung titingnan po natin, Mister Chair, noong pa man ay umiral ng kooperatiba sa Pilipinas, pero hindi siya uh, monopolyado ng isang kooperatiba, kundi kooperatiba siya na individual o franchise, individual of unit, hindi siya konsorsyon, hindi siya monopolyado ng isang kooperatiba. Kaya sa atin, kung ang layunin ng gobyerno ay ayusin ang ating public transport, industrial, yung kailangang unahin ng ating pamahalaan. Bakit ang nag, uh, tumatakbo ngayon sa ating ka, dito sa ating bansa ay mga modern, pero hindi siya yung ating iconic. Sabi nga natin, ang jeep po sa Pilipinas ay de- deklarado noong nineteen seventy-nine, pinirmahan ni Ferdinand Marcos na ang pambansang public transport ay jeep. Pero ngayon, bakit ang namamayagpag sa atin ngayon, yung sinasabi nila mga modern na halos hindi kaya ng mga individual na operator? Swerte na yung iba. Kung so what na nakaano sila, nakapag-comply sila sa usapin ng modernization, nakapag-avail sila ng modernization, hindi lahat ng mga operator ay gustong mag-modernize. Hindi lahat ay pwedeng uh, gustong pumasok sa corporation. Sapagkat sa, sa, sa ngayon, Mister Chair, Bakit sinasabi nila na sa eighty percent yung nag-comply? Mismong datos ng L T F R B at ng D O T R ay magkakaiba. Doon sa sinasabi nila na eleven thousand six hundred seventy sa buong bansa ang tumatakbo ng mga modernized, ng mga, uh, modern, ng mga jeep na tumatakbo sa loob ng uh, five hundred seventy-five na ruta sa buong, uh, sa buong bansa. Ang jeep po sa buong bansa ay one hundred seventy-five thousand. Ibig sabihin niyan ay majority pa rin na tumatakbo sa buong bansa ay mga traditional jeepney. Bagamat maraming pumasok, naghabol ng December ng April. Bakit naghabol? Hindi dahil gusto ng mga operator na sumunod doon sa usapin ng kanilang programa. Pumasok sila at naobliga silang pumasok dahil doon sa tahasang pananakot ng L T F R B at ng D O T R na kapag hindi ka nag-comply ay hindi ka na makakapaghanap buhay, hindi ka na makapagserbisyo sa ating mamamayan. Ang sektor po ng transport ay hindi kaaway ng Estado. Tayo po ay katuwang ng Estado sa pag-inog ng ating ekonomiya. Pero bakit sa ilalim ng modernization ay pinapatay mismo ng gobyerno ang ating mga lokal na mga manggagawa? Nandiyan ang Escaper Motor, nandiyan ang Francisco Motor, nandiyan ang Sarao, nandiyan ang Malagueña. Maraming mga lokal, halos sa one thousand six hundred seventy-two na mga rehiyon sa ating bansa, lahat po may gumagawa ng public transport. Bakit hindi ito ang suportahan ng gobyerno? Bakit nakatanghoy sa mga dayuhan at malalaking manegosyante na kung saan ang inisip lamang ay pagkakitaan ang usapin ng serbisyo? Sa usapin ng serbisyo, sa usapin ilalim ng negosyo, ang magsasuffer dyan ay hindi lamang ang mga operator, hindi lang ang mga lokal na gumagawa ng jeep, kundi mismo ang ating mga commuters, dahil ang direct of effect ay pagtaas ng uh, pamasahe na halos hindi naman makasabay yung sahod ng ating mga manggagawa. Kaya sa atin, sa amin, sa bahagi po namin sa Piston, kung gusto ng gobyerno na ayusin ang ating public transport, unahin nila ang mga pagtatayo ng sariling industriya. Tayo ang lumikha ng ating public transport dito sa ating bansa. Magandang umaga po at maraming salamat.
Thank you. Maraming salamat po, Mister Floranda. Oo nga naman, um, Usec Ortega ng D O T R. Uh, although ilang beses niya na sinabi rito na may freedom of choice itong mga operators kung saan nila bibilhin yung unit, modernized jeep. Ba't nila natin i-require na dito lang nila bibilhin at hindi sila pwedeng bumili sa ibang bansa? In this way, nakakatulong sa ating industriya and of course sa ating employment versus papayagan natin sila mag-import from China or any other countries for that matter. Dito na lang siguro.
Yeah. Ah, unang-una po, ah, hindi po namin madesisyonan po dahil alam niyo po meron tayong parang freedom po sa market. Pero ayon nga po dun sa sinabi ni Kamode, unang-una po talagang open po tayo sa pagtanggap ng mga local manufacturers. In fact, hinihintay po natin yung sa mga kaibigan natin sa Sarao, sa Francisco para mag-apply po, para eventually po ma-aprubahan natin pag sila po ay nag-apply. Gusto ko lang po iparating yung na-mention po ulit yung sinasabi na konti lang ang modern, no?
Ang kailangan po natin ipar, ah, siguro iparating lang po namin, kaya nga intentional na hindi kami nagpapamodern sa ating mga transportation sector, para klaro din kay Kamodi, sa dulo pa po yun. Hindi po objective ng gobyernong ito na kayo ay ipilit na bumili. Napakalayo po. Yan po ay darating pa po sa isang panahon which could take two, three, or four years pa po ang pagsisimula. Ang objective po namin, bakit parang inurong po natin para mas dumami po yung ating mga local manufacturers, para mas mapababa po yung presyo at hopefully by then po, mas financially malakas na po yung ating mga kooperatiba, then that's the best time na sila po ay bibili na ng mga sasakyan. Hindi pa po ngayon, concentrate lang po tayo sa L P T R P, which is a very important component. Sa susunod na lang po yung pagbibili, by then siguro po magkakaroon na ng batas, no? Yung kasi may, may mga ah, pending bill po na mukhang aabot na po sa Senado, yung mga gustong tumulong po sa pagbibili ng mga sasakyan. Senator, kung okay lang po, mabilis lang po, si O T C uh, Attorney Oberio, mabilis lang na ikikwento ano ba ang diferensya ng isang kooperatiba sa isang asosasyon po para makita po natin kung ano ba ang mga government agencies na nakapag or magmo-monitor sa isang kooperatiba na hindi po ginagawa sa isang asosasyon. Kahit mabilis lang, Attorney.
Sige po, Attorney Christian Oberio. Sige po, go ahead.
Thank you po, sir. Um, magandang umaga po, no? So, ito po yung layunin po natin sa consolidation, which is the um, first step po sa pag-comply dito sa ating um, uh, pag-rationalize po sa ating uh, public transport po, no? Ito po yung pagbuo ng, buo ng isang cooperative or corporation, as to which ito yung pinagkaiba sa isang asosasyon. Um, initially po sa formation pa lang po ng isang kooperatiba, ay tinutulungan po siya ng Cooperative Development Authority. So meron na po, po tayong batas na sinasaad na nire-require po natin na ika-capacitate talaga itong mga individual members na mag-undergo ng series of trainings and forums and seminars to capacitate them to form cooperatives. And after po niyan, um, naipasok na rin naman po namin dito sa modules po namin sa pag-conduct rin po ng Cooperative Education on Transport Operations Seminar for these members na malaman po nila kung paano po mag-operate ng isang transport cooperative. Then from that po, um, may kapasidad na po sila na para pa, paano po patakbuhin ang isang kooperatiba na nag-ooperate ng public utility vehicles. Yun po yung tuloy-tuloy na po namin na ginagawa. And at the same time, um, kasama rin po namin yung mga kooperatiba po natin na malaman rin po kung ano pa po yung kailangan po nating ayusin, baguhin, at, at saka i-improve po sa mga pa-trainings na po ito. And at the same time, Yes po. So, i-enumerate ko lang po yung ginagawa po natin ngayon. Um, kasi considering po na they have an organized uh, operations na po ngayon, so kasama po namin yung Department of Labor and Employment to introduce to them um, the concept of being an employer po if they uh, later on um, have employees na rin po other than their members. So they have their allied workers and at the same time their drivers na rin po. So dito po natin in-introduce yung compliance po sa labor standards, uh, labor relations, and even social legislation. Doon po sa social legislation po, kasama po natin yung S S S, Pag-ibig at saka PhilHealth. So may ensure po natin na si driver po, si ordinaryong driver, na kapag nag-retire po siya, meron po siyang maasahan na pensions. And at the same time, protected din po siya kapag nagkasakit, kapag na, na ospital, or if ever po kung ano pong um, kalamidad na mangyari po. Then at the same time po, we also have um, we are developing um, and implementing po with the operations division po namin in, in coordination with the concerned government agencies. Ito naman po sa financial um, management po na trainings po. At least para well aware na po sila kasi dati po kasi um, initially pag nag-start po sila, they are micro cooperatives. In compliance with the P U V M P po, they are already large cooperatives na po kasi tumaas po yung katilang, kanilang capital nga po. And pagmamanage po ng malaking assets. And um, importante po dito in relation to the P U V M P and yung pinaka-importante po to serve the commuters po natin, ito naman po yung um, fleet management seminars. At least may ensure po natin na masiserbisyuhan ng maayos yung ating mga commuting public. Kasi yan po naman po yung main objective nitong um, modernization program ng gobyerno.
Okay, sir. Ano yung panghahawakan ng uh, isang driver na sinurrender niya yung kanyang prangkisa sa kooperatiba? E paano kung hindi naging maayos ang pagpapatakbo ng kooperatibang yon?
Um, sa bagay na po yun, um, kasi sa batas nga naman po, ni, nire-respeto po natin yung independence ng kooperatiba. Pero at the same time po doon, yun nga po, na-mention po kanina ni Senator po.
Hindi nga, sir, okay, independent ng kooperatiba. Yung guarantee lang po para doon sa driver na sinurrender niya kanyang prangkisa, pinaghirapan niyang kunin yan for so many years, diyan siya nabubuhay. Ngayon, susurrender sa kooperatiba na hindi sigurado kung yan ay hindi naging maayos ang papapala, pamamalakad, sorry na lang siya.
Hindi po, sir. Kasi sa lahat po ng major decisions po ng co-op,
So ano nga, ano nga guarantee na magiging maayos ang pagpapatakbo ng kooperatiba at sino-sino yung mga opisyalis sa mga kooperatibang ito? At saan sila nanggaling?
may say, yes. May say po siya, sir, sa kung sino po yung uupo as manager, ah, management po ng kooperatiba. And kapag may
Sino-sino nga po ito, yung mga manager ng isang kooperatiba, halimbawa?
pinagbobotohan po ng driver members among themselves po.
Sila-sila.
Yes po, sir.
Pakisagot po, paano kung hindi naging maayos? Eh, dahil bago ito, hindi naging okay yung pagpamamalakad ng kooperatiba, paano si driver?
Meron pong grievance machinery naman po, and other than that, may monitoring po sa C D A on the continuous operations po ng kooperatiba. Um, technically po, nire-require po namin sila na mag-submit ng reports. Then from the reports themselves, mare-review po namin kung kamusta po yung operation.
Y- yun nga eh, may grievance committee. Naintindihan ko yan kasi sa programa ko sa Wanted sa Radyo, marami din po ako natatanggap na reklamo sa mga members ng isang kooperatiba na yung kanilang presidente ay gumagawa ng hindi tama, yung kanilang mga, yung treasurer hindi gumagawa ng tama. So, magkakaroon ng grievance committee. So, mahabang proseso, didinggin yan. So, paano naman yung paghahanap buhay ng apektadong member ng kooperatiba? Yun po yun eh. So, dapat may guarantee.
Yes, sir. Papalakasin po natin po yung um, grievance machinery po ng kooperatiba and at the same time yung accountability po ng officers na nonetheless, mapoproteksyonan po yung interest po ng kooperatiba. Then to add also po dito, um, technically po sa management po ng kooperatiba, there are certain um, guarantees naman po. Uh, for example, sa treasuries po, they have to post bonds po for the, misma- the mismanagement.
Hindi, da- dapat agad-agad. Huwag na hintayin ng isang linggo, dalawang linggo, isang buwan.
Yes po, sir.
Dapat agad-agad maayos yung problema, maplansya.
Tama po, sir.
Dapat meron kayong ganong klaseng sistema na ilatag. Since nandito pala yung mga taga-Sarao at Francisco Motors, nandito ba? Sarao at Francisco Motors. Ka- kaya niyo ba um, i-manufacture itong modernized jeep at uh, magkano ho kung kayo po magmamanufacture?
Ah,
Uh, si Mister Edgardo Sarao, sir.
bali, nung twenty eighteen and nineteen, nag, ah, naglabas kami ng mga prototypes which cost around mga two point eight dahil full electric yun eh. Ang nagiging problema sa P U V na full electric, medyo may kamahalan. Then, ang problema naman namin as manufacturer, yung source ng Euro four diesel engine wala dito sa atin. So yun ang hinihintay namin from Department of Transportation, kung magagawa nilang paraan yung, yung source o supply ng mga engines and mechanical parts.
Mm. So yung Euro, Euro four standard, wala ho kayong kakayahan na i-manufacture yun.
Wala, wala talaga. May, may nabibili sa market, Euro two rating. Bali yung mga first generation na brand new diesel engine. Maganda rin yon dahil hindi nagkakapulot yun eh. Pero ang magiging problema dahil ang demand ngayon, ang demands ngayon, uh, required is Euro four diesel engine. Wala kang makukuha except yung mga nasa gray market, yung Chinese made.
Mm. Okay.
Medyo malabo pa yun.
Mister Elmer Francisco, kayo po.
Uh, Mister Chairman, uh, tayo po, na, noon pa po sinabi ko na to, sinabi ko rin sa media, sa congressional inquiry, kaya po natin. Kaya po natin gumawa niyan. So ngayon, ang tanong, bakit late na tayo? Kasi unang-una, nung ginagawa yung P N S o yung Philippine National Standards na mention ni Usec Ortega, in fairness, wala pa sila nun sa D O T R, hindi kami kinonsulta. Ang kinonsulta ng, ano, ng D T I para gawin yung Philippine National Standards na manufacturers ay mga manufacturer ng bus sa ibang bansa. So paano mo i-modernize yung, ano, yung jeep kung kukonsultahin mo mga foreign manufacturers ng bus? Di ba? Parang walang connection. So ang ano, maiiwan sa atin ay yung pagtataka na baka may connivance dito. Yun yung problema. So dalawa kami ni Mister Sarao na gumagawa ng jeep for seventy-seven years. Bakit hindi kami kinonsulta? Kinonsulta si Mister Sarao, sandali lang, pero hindi rin pinansin. Di ba? Ako, hindi ako kinonsulta. Hindi man lang kami sinabihan. Ginawa nila yung Philippine National Standards. Kung titignan ninyo yung P N S na ibinebenta ng D T I, hindi nila yung pinamimigay. Yung P N S, ibinebenta yun ng D T I. Inamin nila yan. Kung titingnan niyo yung litrato ng, ano, ng Philippine National Standards ng jeepney, hindi jeep, minibus. Bakit? Kasi yun yung kinonsulta nila. So umpisa pa lang mali na. Alam niyo kung saan namin nabalitaan na, ano, na merong, ah, ganyan rollout sa T V. Hindi nila sinabi sa amin na kami yung mga manufacturers ng tunay na jeepney dito sa Pilipinas, hindi sa ibang bansa. So napakahalaga niyan. Umpisa pa lang mali na eh. Ba't natin itutuloy? Yun yung tanong ko. Diba? So, kung tanong, kaya ba natin? Yes. Kayang-kaya natin. Kaya ang ginawa ko, ah, unang-una, kinausap ko yung mga usual na ano natin, na usual partners natin. Kasi hindi lang naman jeep yung ginagawa ng Francisco Motors. nineteen sixty, pinasok natin Isuzu dito sa Pilipinas. nineteen seventy, pinasok natin Mazda. So lahat ng Francisco Jeepney, simula nineteen sixty, maging yung mga kasama natin ng mga operators can attest to this. nineteen sixty up to the present, lahat ng Francisco Jeepney, one hundred percent brand new. And eighty-five percent Philippine-made. Hindi yung twenty-five percent lang. Di ba? Kasi ngayon, twenty-five percent sabi mo locally manufactured, kalokohan yun. It's a way for them to be able to import and call it locally manufactured. So, para sa akin, malaking kalokohan yon. Then next, ang Euro four engine ay obsolete na sa mga ibang bansa. Pumunta ka ng China, pumunta ka ng Japan, maski saan, wala nang gumagamit ng Euro four engine. Yung Euro four engine, itinatapon dito sa atin, sa Pilipinas, dahil basura yon sa kanila. Hindi na nila pwedeng gamitin sa kanila. So why will we use it? Ibebenta sa atin ng pagkamamahal.
Napakalaking kalokohan. No? Kaya mahal yung modernized na mga minibus. Kasi Euro four engine, Euro five engine, sobrang mahal, hindi na ginagamit sa, sa ibang bansa. Ngayon, hindi jeepney yung ibinebenta nila. In contrary, in, and with all due respect to Usec Ortega, sinabi niya na, okay, it's a, a marketing concept na kapag maraming competitors, bababa yung presyo. But I beg to disagree. Ang tanong ko sa kanila, ilang negosyo na po ba yun na, na nasimulan ninyo at naipundar ninyo? Kami, seventy-seven years na kami dito sa industriya. Ako personally, thirty-two years na. Pinasa ko na nga sa anak ko eh. Siya na yung presidente at C E O ng Francisco Motors. Pero ang sa akin, kung i-open mo yan sa lahat ng mga foreign manufacturers, ang dami naming mga trabahador na nawala ng trabaho dahil inopen mo sa foreign manufacturers. Hindi totoo yun ang makakababa ng presyo. Ang tunay na makakababa ng presyo ng tunay na jeepney ay economies of scale. Kailangan merong mga mga manufacturers dito sa Pilipinas, local manufacturers, na gagawa ng tunay na jeep. Yun ang dapat mangyari. Hindi tayo dapat yung directly importing lang. Hindi pwede yun. Kasi hindi tayo makaka-achieve ng economies of scale. Sabi nila merong sixty plus o fifty-nine o sixty plus na accredited ng L T F R B. Wala po kami ni Mister Sarodo sa listahan na yun. Wala kami doon. Wala kaming certificate of compliance pa. Bakit? Kasi simula pa nga lang, di kami sinabihan. Pangalawa, lahat ng proposal ko sa L T F R B kay, kay Attorney Guadiz, eh pinatay niya. Lahat ng proposal namin. Yung superhero program namin, na mamimigay na nga lang kami ng libreng jeepney. Pinatay ni ano, Chairman Guadiz.
Mm-hmm.
So, paano gagawin natin yan?
Na si Chairman Guadiz dito.
Di ba? Ayan, oh. At least, at least ngayon, magkakaharap tayo dito, <laughs> di ba?
Mamamatay. Oo. Parang mamamatay ka ng mga jeepney units.
Ah, ang, ang problema, eto, Mister ano, Mister Chairman, ang problema ko, nakausap, eh, um, full disclosure, kasamahan ko si Secretary Bautista sa Rotary Club. Kaya nakakapag-usap kami ng diretso. Meron akong pinropose sa kanila, inassign ni Secretary Bautista si Chairman Guadiz. Dito sa ano, natutukan to. Nag-set si Chairman Guadiz, nag-agree kami ng meeting schedule. Siya yung nag-set. Siya yung hindi umattend. Siya yung hindi umattend. Totoo to. We are under oath. Di ba? Siya yung hindi umattend. Nagpadala siya ng representative si Attorney Cofino from the legal division ng L T F R B. Pinresent ko yung buong programa kay Attorney Cofino. Siyempre, nirelay na sa isa, nirelay sa dalawa, nirelay sa tatlo. Pagdating kay Attorney Guadiz, iba na yung kwento.
Nung kinausap siya ng D C R H, sinabi niya doon, point by point, lahat mali. Bakit? Kasi hindi niya naintindihan kung ano yung proposal namin kasi hindi nga siya nag-attend. Hindi rin siya nakipag-usap tungkol doon. Kaya nga, sabi ko, klarong-klaro. Meron pang isang, ano, isang point na I'll get to that ano, point in just a little while. Ngayon, ah, matibay ang Francisco Jeepney. Gamit nila yan. Kahit sila Ka-Obet, sabi ni Ka-Obet dati sa T V, pag Francisco ang jeepney, maski sa butika makakabili ka ng pyesa. Sabi mo yan, Ka-Obet, di ba? Totoo yan. Dahil ang gamit nila hanggang ngayon, nung iba sa mga operators natin, Francisco Jeepney pa rin o Sarao Jeepney, nagawa namin thirty to fifty years ago. Hanggang ngayon tumatakbo pa rin. Pero yung mga minibus na imported, tatlong taon pa lang, zombie na itsura.
Thank you, thank you, Mister Francisco. Um, uh,
Mister Chair, Mister Chair, excuse me po.
okay, sa sandali po, ano, mabilis na na question to, ano, um, kasi nabanggit kanina ni uh, Mister Edgardo Sarao uh, at saka ni Mister Francisco yung Euro four uh, engine. Yun yung ni-require nyo dito. Number one, kung totoo yung sinasabi nila na basura na yung sa ibang bansa, bakit natin gagamitin dito? Bakit nyo i-require yung mga modernized jeepney na kailangan Euro four engine ang gamitin?